Posibleng napag-aralan ng mga ilegal na POGO ang kahinaan ng regulatory agency sa Pilipinas, kaya nakalusot ang mga ito ayon sa Presidential Anti-Organized Crime Commission. Sa kabila naman ng mga krimeng iniuugnay sa mga POGO, magdudulot daw ng mas maraming problema kapag ipinagbawal ang mga ito ayon sa PAGCOR. May report si Tina Panganiban Perez.
Human trafficking, cybercrime, panloloko, at karahasan sa kababaihan. Ilan lang yan sa mga krimeng iniuugnay sa POGO na naitala ng NBI mula November 2019 hanggang March 2023. Ang tanong, paano nakakalusot ang mga ilegal na POGO?
Nakita nila yung mga weaknesses natin na, oh, madaling mag-apply ng ID doon, non-appearance pa. I think this is the time na kailangan balikan po natin yung mga proseso po natin.
Si Defense Secretary Gibo Teodoro, itinuturing ng national security threat ang mga sindikatong nagpapanggap na POGO. Para mapigilan ang mga krimeng dawit ang POGO, isinusulong na sa Kongreso ang pagban sa mga ito.
We're opening to hearing all issues concerning the POGO. Basta dapat lahat ng mga stakeholders dyan sumunod sa batas at sa mga lumalabag sa batas, malagot po kayo sa ating mga law enforcers.
Pero imbes na total ban, mga di maayos na POGO lang ang inirerekomenda ni House Ways and Means Committee Chairperson Joey Salceda na alisin. Malaki pa rin daw kasi ang nakokolekta ng pamahalaan mula sa mga legal na POGO. Tumaas pa ito noong 2023 kumpara noong 2022. Sa datos ng BIR, mula 2018 hanggang 2022, umabot ng mahigit 20 bilyong piso ang nakolektang buwis mula sa POGO. Ganito rin ang punto ng PAGCOR. Kahit ipagbawal, baka raw mag-operate pa rin ang mga POGO ng patago at mahihirapan lang silang i-monitor ang mga ito. Tina Panganiban Perez, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Mga kapuso, alamin ang State of the Nation. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa ating mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.